Kami makaluto ng pagkain, kain na kami dito. Ayan, okay. Naantay na lang namin yung order namin para makapag-start na tayo kumain ng Samgyupsalamat. Eh si Missus mukhang hindi pa siya solved dun sa in-order namin kaya tumitingin pa siya ng dagdag. Anak ko, sinong kulang? Kulang si Bart Sarap. What your food na?
It's good.
What you need? How is it?
So, sarap.